Makulit P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Nakakalungkot ang balitang pagpanaw ni Queen Sirikit, ang Mother Queen ng Thailand, noong October twenty-fourth, twenty twenty-five sa edad na ninety-three. Dahil dito, pumasok ang buong bansa sa panahon ng national mourning bilang respeto sa reyna, na isa sa pinakagalang at pinakamamahal na personalidad sa Thai monarchy. Sa ganitong mga pagkakataon, naging tahimik ang bansa. Ang mga concerts, festivals at malalaking events ay karaniwang ipinagpapaliban at maging ang mga entertainment establishments ay nag-ooperate ng limitado. Kaugnay nito, marami ang nangangambang maapektuhan ang nalalapit na Miss Universe twenty twenty-five na nakatakdang ganapin sa Thailand ngayong Nobyembre. Ayon sa mga ulat, posibleng ma-postpone o tuluyang ilipat ang venue matapos ang official mourning period na magtatapos sa November twenty-fourth. Gayunpaman, may mga lumalabas na usapan na kung sakaling hindi matuloy sa Thailand, maaaring sa Pilipinas idaos ang Miss Universe twenty twenty-five bilang Plan B. Kung magkatotoo ito, siguradong malaking karangalan at kasaysayan muli para sa bansa. Lalo't kilala ang Pilipinas sa mainit na pagtanggap at pagmamahal sa pageantry. Habang naghihintay pa ng opisyal na pahayag mula sa Miss Universe Organization, nananatiling abangan ng mga fans kung saan tuluyang gaganapin ang pinakaabangang Miss Universe twenty twenty-five.